Good morning, good morning, good morning. Laba-laba dawa, dami. Kay wa pa'y tigil-tigil ang ulan. Ano ba yan? Ano ba yan? Pastilan. Ganyan lang maglaba, oh. Sakit ang kamot sa asawa na ako. Ang sakit. Ang bibi man eh. Sa bibi namin. Pero, ganyan lang maglaba. Ayan oh. Yes, hmm, di ba? Hmm. Ganyan lang. Oh. Hmm, di ba? Ay, sus. Piti. Dire yan, banda. Kumusta, kumusta kayo mga idol? Labadami. Labango. Ang Mister Clean. Ganyan lang. Laba-laba lang. <laughs> Ganyan lang oh. Ay sus, di man ko makitaan. E ganyan natin. Tuwad pa. Ayan. So, grabe, wala na tigil ang ulan. Kadaghanan na mag mag ano na ang mga tubig, bisag asa na mo agi. Ang mga walay tulo nga pader, mutulo na lang sa sobrang lakas ng ulan. Diri sa Manila, pero dyan sa Quezon, sa amin doon sa Quezon, wala daw. Ulan-ulan lang konti. Bakit dito? Nako. Ganyan lang ang mga laba. Ayan o. So, sa bibi namin to eh. Ayan o. Ganyan. Tapos, ang pagkusot, ganyan o. Mm. Tapos dito. Mm.
Pagkatapos na ganyan, baliktarin mo na. Ganyan o. Eh, oh, ganyan baga. Asus. Sakit man kamot sa akong asawa, sakit. Kaya sige man siya, siya may tagalaba. Niya kay sabi niya, tulungan ko daw siya. Di tulungan. Langan. Mabutan lang dahil ka og mudasmag ka. <laughs> Kailangan mudasmag man kag sa dili. Kailangan mo tabang ka. Kaya nga mag-asawa kayong dalawa eh. Di ba? Di ba mga idol? Oh. Laba. Oh. Kay kini ang, so, ang sa mga damit sa bata, ni ara man ni siya pirmi sa loob, dito lang sa loob. Di man ni siya madumi. Ito, mga bagong bili man to. Oh. Paano yung madumi? Di po maihian niya kay naa mayroon man siyang pampers. Oo. Ah, di ba? Ah. Ay, kumusta kayo mga mga mista? Kahapon. Na yung isang araw, nagplastada ko. Wala samad, wala samdi. Wala samdi ba? Kaya gidubla na po niya pagkaugma. Gingaray na po ko kay paplastadahan sa ako ah. Kaya sabi ko, di na ko. Kay magsige lang dahil ko uwan man. Nasugarol po mga tawhana. Bisag uwan. Nung isang araw, wa masamdi. Nya, gidubla gapon, nagtari. Amigo na ako, pelde, wa kasamad. Ako amang mga gamit ang ginagamit. Pang one shot delete ba? Pero, ay, maraming salamat ha sa mga followers ha. Mga subscriber na ko. Tutorial. Minsan-minsan na lang. Pero ayaw mo biya in taon sa kuha. Maraming salamat ha.